Ang lihim ng ama ni Minato. Ang nawalang Yondaime. Sino ang tunay na ama ni Minato Namikaze? Anong papel ang ginampanan niya sa kasaysayan ng Konoha? Sa kwentong ito, sasagutin natin ang mga tanong na matagal nang bumabagabag sa mga tagahanga ng Naruto. Tunghayan ang kwento ng isang mandirigmang kasing bilis ng kidlat, ang misteryosong ninja na ama ni Minato, at alamin kung paano niya ginabayan ang magiging ikaapat na Hokage. Ito ang hindi mo pa naririnig na kwento, ang totoong kasaysayan. Tara, simulan na agad natin ito, sa isang intro.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Ang lihim ng ama ni Minato, ang nawalang Yondaime. Sa ilalim ng lilim ng kagubatan ng Konoha, may isang pangalan na matagal nang binura sa kasaysayan, Arashi Kazuma, ang totoong ama ni Minato Namikaze. Hindi tulad ng kanyang anak na si Minato na kilala bilang The Yellow Flash, si Arashi ay isang anino ng digmaan, isang mandirigmang itinatago ng Konoha dahil sa kanyang delikado at misteryosong chakra nature. Isa siyang eksperto sa Raiton, Lightning Style, at Space-Time Ninjutsu, mas advanced pa sa Flying Raijin ni Minato. Kinikilala siya noon bilang The Thunder Fang of Konoha. Walang sino man ang nakakaalam kung sino ang ama ni Minato, hindi ito binanggit kahit ni Jiraiya, o ng mga Hokage. Pero sa katotohanan, lumaki si Minato sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang ina, habang si Arashi ay patuloy na lumalaban sa mga Black Ops mission ng Konoha, mga mission na hindi pwedeng malaman kahit ng mga Hokage mismo. Si Arashi ay dating elite Anbo na sumasagupa sa mga S-rank shinobi mula Iwagakure at Kumogakure. Isa siya sa mga unang gumagamit ng chakra blade imbued with lightning, at isang lihim na tagapagtanggol ng Konoha mula sa loob ng anino. Ang papel ni Arashi sa Konoha. Hindi lang siya mandirigma. Isa siya sa founding members ng Root Division, ang dating underground elite force ni Danzo. Ngunit nang makita niyang pinapamunuan ito ng karahasan at kadiliman, siya'y kumalas. Tumalikod siya kay Danzo, at piniling itaguyod ang prinsipyo ng liwanag ng katarungan, kahit ito ay magdulot ng panganib sa kanya. Ang pamana niyang pilosopiya ay siya ring nagpanday sa isip ni Minato. Hindi man nila inamin, si Minato ay lihim na sinanay ng ama sa dilim, at dito niya natutunan ang mga prinsipyo ng pagiging isang tunay na Hokage. Ang kanyang kamatayan. Nang sumiklab ang ikatlong digmaang shinobi, muling tinawag si Arashi upang tapusin ang isang lihim na banta, isang rogue Kage level shinobi mula Iwagakure na may kakayahang sumipsip ng chakra at gamitin ito laban sa kalaban.
Ang kanyang huling misyon, patayin si Kurai Tsuchigami, isang ninja na sumira ng tatlong nayon sa isang gabi. Sa labanan, pinasabog ni Arashi ang kanyang chakra sa anyong Forbidden Lightning Cloak, isang teknik na pwedeng sirain ang mismong katawan ng gumagamit. Tumagal ang laban ng 7 oras, at sa huli, pareho silang namatay sa isang massive explosion sa Iwagakure Mountain Pass. Walang labi na natagpuan, at dahil ito ay classified mission, pinalabas ng Konoha na si Arashi ay nawawala, at kalaunan, tuluyang binura sa record. Ang katahimikan ni Minato. Hindi kailanman binanggit ni Minato ang pangalan ng kanyang ama, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pangakong ginawa niya sa libingan ni Arashi sa ilalim ng Thunder Cliff. Isang pangako. "Ipagpapatuloy ko ang liwanag na iniwan mo, Ama. Hindi sa anino, kundi sa ilalim ng araw ng Konoha." At iyon nga ang nangyari. Naging Hokage si Minato. At sa bawat hakbang niya bilang tagapagtanggol ng nayon, dala niya ang alaala ng kanyang ama, ang tunay na Thunderfang ng Konoha. Sa huli, si Arashi Kazuma ay hindi binigyan ng parangal. Walang estatwa, walang pahina sa kasaysayan. Ngunit ang kanyang pamana ay buhay, kay Minato, at kay Naruto. Dahil minsan, ang pinakamakapangyarihan ay hindi ang kilala ng mundo, kundi ang mga nagpapasya sa anino, para ang iba'y mabuhay sa liwanag.